Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinayagan ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o L T F R B na makabiyahe ang traditional jeepneys na bigong makapag-consolidate ngayong buwan sa piling mga ruta hanggang January thirty-one sa susunod na taon. Sa inilabas nitong bagong Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash zero five two, maaari lamang makabiyahe ang non-consolidated jeepneys sa mga rutang nasa sixty percent pa lamang ng mga jeepneys ang nakapag-consolidate. Sa punto ring ito, maglalabas ang ahensya ng regional offices nito ng show cause order para sa mga operator at driver na hindi sumasailalim sa franchise consolidation process. Dagdag pa ng L T F R B, hindi napapayagang sumali sa existing Consolidated Transport Service Entities o T S Es o mag-organisa bilang juridical entity ang P U V operator o driver na bigong makasunod sa December thirty-one deadline. Una nang nagbabala ang transport groups na posibleng magkaroon ng transport crisis sa bansa kung matutuloy ang P U V Modernization Program. Nakapagtala na ang Department of Health ng eighty-eight fireworks-related injuries kung saan kabilang dito ang kauna-unahang kaso ng watusi ingestion ngayong taon ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Sa pahayag ng ahensya ngayong araw, kabilang sa mga bagong kaso ang isang apat na taong gulang na batang lalaki mula sa Calabarzon ang aksidenteng nakalunok ng watusi sa kanilang tahanan. Sa pinakahuling datos, labing tatlong bagong kaso ng firework-related injuries ang naitala mula alas sais ng umaga ng Miyerkules hanggang alas singko singkwenta y nuwebe ng umaga ng Huwebes. Nakapagtala ng pinakamaraming kaso sa Metro Manila na may thirty-one cases na sinundan ng Central Luzon na may eleven cases at sampu naman sa Ilocos Region. Naglalaro sa lima hanggang apatnapu't siyam ang edad ng mga biktima. Saad pa ng D O H, malaking porsyento ng kabuoang kaso ay naganap sa bahay at kalsada. Karamihan ay mga kalalakihan ang sangkot. Samantala, limampu't dalawa o anim sa bawat sampung kaso ay dahil sa paggamit ng ilegal na paputok. Nakauwi na sa Pilipinas ang sampung overseas Filipino workers o O F Ws kasama ang limang mga bata mula sa bansang Lebanon ngayong araw, December twenty-eight. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nakarating ang repatriated Filipinos sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A Terminal one sa Pasay City nitong umaga ng Huwebes. Nakatanggap sila ng tulong mula sa concerned agencies ng pamahalaan, kabilang narito ang on-site assistance at reintegration services. Sa ngayon, nasa one hundred eleven na ang kabuuang bilang ng O F Ws ang napabalik sa bansa mula sa Lebanon sa gitna ng umiiral na tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah militants. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.